Ano? Hulo! Hulo! Puta na kuya nga. Kuya.
Sir, may magbibideo po sa amin sa baba, ha? Ay, may Opo, sir.
Bababa tayo! Oh Lord! La, kaya. <clears throat> Andito na naman tayo. Oh. Bakit parang masaya ka kayo sa ginawa niyo sa akin? Ano, iyak na ka naman. Kuya. Kuya.
Okay po, saan po po, sir? Ay,
Ako talaga? Parang nagbago ang isip ko.
Opo lang, sir.
Ha?
Opo lang po.
Wala, sir.
Sir. Sir,
<clears throat> Hindi, hindi na talaga ako magbubuhat. <laughs> Ikaw na dito, ayoko. Akyat. Yun na lang siya. Ako na mag-video sa kanya sa baba. Diyos ko. Ayaw ko na lang.
sir.
Oh, ikaw muna. Oh, ano ka? Ayaw mo?
What ano?
Ano daw?
Ilalabas pa.
Basta huwag kang lalabas yung paa, sir.
Oo. Parang ganun lang. Kahit sa inyong tumigil yung
Kasi magaan lang siya.
pero,
Ay, ayoko talaga.
picture na lang kayo. Picture na lang. Try kayo. Picture lang. Yan.
Hindi, ikaw na lang. Yung kasama ko, i-video ko na lang siya. <clears throat> Hindi ba siya gaganon, oh? Kuya, hindi ba siya gaganon? Sige nga na lang. Kaya lang naka... Paano to? <clears throat> Paano ba? Ito.
Oh, yan.
Tapos?
Patak nyo yung paa mo sa repak mo. Hindi, taas mo. Yan. Yan. Importante, huwag ilalabas yung paa, sir, ha. Huwag magalaw, okay?
Oh,
Kaya mong tumigil yung paa mo.
ayoko na. <laughs> Ayoko na umulit. Dalhin mo to?
No!
Paano ba, sir?
Okay, sir.
Upo ako dito.
Oo.
Oo. Tapos po.
Eh, pagka po sir, dito ka, oh.
Ah, dito.
Patak mo, iyapak mo yung paa mo, ganyan. Huwag magalaw, ha.
Dito. Opo, tayo lang.
Ilalabas pa, ganyan lang.
Da- aba, dito sa gitna.
Ganyan na lang, sir.
Woo! <laughs>
Wala man.
Eh,
Ay, pa ko kapindot yun eh.
No, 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 no.
ay pula.
Wala.
Word.
<laughs>